Ito ay tungkol kay Levi, isang binatang mangungopra sa isang baryo sa Bicol. Mang Gimo, kailan po ba mag-uumpisa yung pag-aani niyo ng mga nyog? Huwag niyo pong kalimutang ipatawag ako ah. Kailangan ko po kasi ng pera para sa paparating na pasukan. Sambit ni Levi. Edad 17 at lumaki na batak ang katawan sa mga pagtatrabaho sa kabundukan, kagaya ng pag-uuling, pagkukopra at mga gawaing bukid. Maging pangingisda ay may kaalaman din ng binatilyo. Abay, oo naman. Ikaw pa, Levi. Eh, isa ka sa pinakamasipag na bata dito sa atin. Siguraduhin mo lang na hindi mo napapabayaan ang pag-aaral mo ah. Baka mamaya eh, sa iba na natutuon ang atensyon mo. Wika naman ni Mang Gimo, ang may-ari ng malawak na lupain, kung saan naman tumutulong si Levi sa mga pinagkakakitaan ng matanda. Napansin kasi ni Mang Gimo na simula nang makatanggap ng padalang cellphone itong si Levi mula sa kanyang ate, ay halos ito na lamang ang hawak nito. Malapit na kaibigan ni Mang Gimo ang mga kamag-anak ni Levi. Bagamat mayroong distansya ang bahay nito sa bahay nila Mang Gimo, ay madalas itong tumambay sa lupain ng matanda. May apat na babaeng anak si Mang Gimo bukod sa tatlong lalaking anak na pawang mga kaibigan ni Levi. Isa na dito si Gladys na siya namang natitipuhan ng binata. Palagian niya itong inaantay na lumabas sa bahay upang masulyapan man lang ng kahit saglit. Uy Levi, ang aga mo yata. Tulog pa si Gladys kaya wala kang masisipat dyan. <laughs> Pagbibiro ni Eric, anak ni Mang Gimo. Ha? Anong sinasabi mo dyan? Eh may tinatanaw lang naman ako dyan sa puno ng mangga. Kung ano-anong iniisip mo. Pagdidepensa naman ni Levi. Sus! Panggap ka pa eh. Bistado ka na. Alam mong maraming manliligaw yun si Ate Gladys. Kaya kung ako sa'yo eh sisipagan ko pa. Mag-aral ka din paminsan-minsan. Malay mo mapansin ka din niya balang araw. Sambit naman ni Nong, isa pa sa mga anak ni Mang Gimo.
Oo nga, malay mo mapansin ka at imbitahan ka pang maging abay sa kasal niya. <laughs> Pang-aalaska naman ni El, ang bunso sa magkakapatid na lalaking anak ni Mang Gimo. Ewan ko sa inyo. Bahala nga kayo dyan, makapagkopra na nga lang. Ano? Sasamahan niyo ba ako sa baba o ako na lang mag-isa? Wika ni Levi habang nakatingin sa tatlo. Malawak ang lupain ni Mang Gimo. Ilang daang puno ng niyog din ang inaani nila para sa pagkokopra. Ang lupain ay umaabot hanggang sa ibabang bahagi ng malawak na kabundukan kung saan naman umaagos ang malinis at malamig na tubig sa ilog. Levi, mamaya pala eh, baka hindi ka namin masamahan. Eh, may pupuntahan lang kami. Nautusan kasi kami ni Itay na pumunta sa merkado. Sambit ni Eric habang naghahakot sila ng mga niyog papunta sa koprahan. Oo nga, mag-isa kang mamaya. Ang dilim pa naman. Pagkakataon mo na para ipakita kay Ate Gladys na matapang ka. Pagbibiro ni Nong. Mangyari kasi na sa lugar na pagkukoprahan nila ay malayo sa mga kabahayan. Tanging naglalakihang puno ng mangga at iba pang halaman na nasa paligid. Kasama ng mga huni ng hayop sa gabi. Narinig ko kay Ate Gladys, noong isang araw eh hanga daw siya kay Melchor. Matapang daw kasi at kayang-kayang magbangka ng mag-isa kapag pumapasok sa paaralan natin. Kaya ikaw, Levi, dapat kaya mo ding magkopra ng mag-isa na maipakita mo naman kay ate na matapang ka. Di ba, kuya? Dugtong naman ni El. Gladys kayo ng Gladys dyan. Eh wala naman akong gusto sa ate nyo eh. Madami akong ka-textmate ah. Siguradong mas magaganda pa sila kaysa dyan sa ate Gladys nyo. Pikon na sagot ni Levi. Nagpatuloy sila sa paghahakot hanggang sa abutin ng dapit hapon. Mga bata, madilim na. Ang mabuti pa eh bukas nyo na lang ipagpatuloy yan. At saka Eric, eh di ba may inuutos ako sa inyo? Total eh wala naman kayong pasok sa eskwela bukas, di ba? Ang maigi pa eh, pumunta na muna kayo sa bahay nang makapagkape tayo. Ikaw naman, Levi, kung gusto mo eh dito ka na matulog sa bahay. May kwarto pa naman na bakante. Gabi na. Mamaya eh kung mapano ka pa, ako pang mapagalitan ng ama't ina mo. Sambit naman ni Mang Gimo sa binatilyo.
Huwag ka nang tumanggi. Bali-balita sa barangay eh may gumagalang aswang. Mamaya eh, ikaw pang matsyempohan at makain. Wika naman ni Eric. Maraming salamat ho, Mang Gimo. Pero ayos lang po ako. Kailangan kong umuwi. Huwag kayong mag-alala. May flashlight naman po ako dito. Isa pa eh may bisikleta naman po akong dala. Pagtatanggi ni Levi. Ngunit ang totoo ay sadya lamang itong nahihiya sa dalagang si Gladys. Ayaw niyang makitang dugyot at puno ng dumi mula sa dagta ng nyog sa paghahakot nila. Isa pa eh amoy pawis na rin siya. Hindi niya maatim na maamoy siya at makita sa ganitong kalagayan ng dalaga. Sigurado ka ba dyan, iho? Delikado sa daan. Ang mabuti pa eh, dalhin mo na din itong isang buntot pagi nang may magamit ka man lang kung sakaling matsyempohan ka nga ng aswang. Pag-aalalang wika naman ni Mang Gimo. Dahil sa dami ng kanilang hinakot na nyog, ay hindi na nila nagawa pang isalansa ang mga ito at napagpasyahan na bukas na lamang lutuin. Bandang 8:00 na ng gabi ay nasa daan na si Levi, sakay ng kanyang bisikleta. Itinali nito ang kanyang flashlight sa katawan ng bisikleta upang magsilbing ilaw sa daan. Maliwanag ito kung kaya't naiibsan na rin ang nararamdamang takot ng binata. Naisip niya na paano kung totoo ang sinasabi ni Eric at matsyempohan nga siya ng aswang. Madilim pa naman sa parteng iyon at wala nang ni isang kabahayan. Nang bandang nasa paahon na siyang bahagi ng daan, ay biglang may malakas na bugso ng hangin ang dumaan sa kanyang uluhan. Kasunod ay ang tahulan ng mga aso na naririnig niya sa di kalayuan. Nang muling ibaling ni Levi ang kanyang paningin sa kalsada, ay napapreno itong bigla. Sa harapan niya kasi ay may nakatayong nilalang. Mabalbo nito at napakapangit ng mukha. Nasindak si Levi nang matamaan ng ilaw ang mukha nito mula sa kanyang flashlight. Teka, ito yata yung aswang na sinasabi ni Eric. Wika ni Levi, sabay paliko ng bisikleta. Akma na sana itong sasakay nang biglang naputol ang kadena ng kanyang bisikleta.
Anak ng patola, naloko na. Walang nagawa si Levi kundi ang tumakbo. Tinangka pa sana niyang kunin yung flashlight, subalit mahigpit na nakatali ito sa kanyang bisikleta. Iniwan niya na lamang ang bisikleta sa kanal sa gilid ng kalsada at kumaripas ng takbo pabalik sa bahay nila Mang Gimo. Kita niyang nakangisi yung nilalang habang tumatakbong papalapit sa kanya. Ito ay dahilan sa natututukan ng flashlight niya ang mukha nito. Nang bigla itong lumipad pataas. Alam ni Levi na tagilid siya sa habulang ito. Nasa himpapawid ang aswang at tiyak na kitang-kita siya nito sa kalsada. Dahil dito ay ginawa niyang sumiksik sa kanal na nasa gilid ng daan. Nagtago na lamang siya dito at inantay na mag-umaga. Maswerte naman siya nang mga lamok lamang ang nagpiesta sa dugo niya at hindi ang aswang. Puyat na umuwi si Levi. Tulak-tulak ang kanyang bisikleta. Levi, bakit inumaga ka na ng uwi? Ang akala ko eh, nagkukopra ka kay Mang Gimo. Eh bakit mukhang nanggaling ka pa sa lubluban ng kalabaw? Maligo ka na nga at ang baho-baho ng amoy mo. Pagkatapos maligo eh mag-almusal ka na lang dyan at ako'y may pupuntahan pa. Eh sabi ng ninang Chona mo, may bago daw siyang manicure doon. Papalinis lang ako. Sambit ng ina nito. Hindi na nagkaroon pa ng pagkakataon na magpaliwanag si Levi. Naligo na lamang ito at pagkatapos ay nag-almusal na nga. Grabe, kamuntikan na ako kagabi ah. Walang hiyang aswang yun. Ako pa talaga ang napag-initan. Saglit na natulog si Levi at nang mag-alas 11 ay muli na itong nagtungo sa koprahan ni Mang Gimo. Nang araw na iyon ay wala ang tatlong magkakapatid na Eric, Nong at El. Oh, Levi, nariyan ka na pala. Bakit tila puyat na puyat ka? Wala sila Eric, kung kaya't ikaw lang ang magsasalansan ng mga kopra. Huwag kang mag-alala at bukas eh narito na din sila at may makakatulong ka na sa pagkakatal ng kopra. Sa ngayon eh, ikaw na muna. Kaya mo ba o pagpapatawag muna ako ng makakatulong mo? Pagtatanong ni Mang Gimo.
Ako na ho, ako nang bahala. Tutal eh, unang salang pa lang naman po. Kayang-kaya ko na to, Mang Gimo. Pagpapasikat ni Levi sa matanda. Siyempo kasing napadaan ang natitipuhan niyang dalaga na si Gladys na tila nanggaling pa sa palengke. O sige, ikaw nang bahala. Mamaya nga pala eh, sa bahay ka na kumain at magpaluto ako ng sinigang na karne. Ikaw na muna ang mag-asikaso dito sa koprahan natin at may pag-uusapan lang kami ni Kapitan. Kalaunan ay umalis na ang matanda. Gladys, maaari bang makahingi ng malamig na tubig sa pitchel? Saka isang baso na din. Medyo mainit sa labas eh. Eh bakit kasi mag-isa kang gumagawa dyan? Pumayag ka na sanang magpatawag si tatay ng makakatulong mo. Sita naman ang dalaga. Mabait naman ito kay Levi. Yun nga lang ay hindi talaga magawang maamin ni Levi ang pagtingin niya sa dalaga. Torpe ang binata. Matapos dulutan ng pitsil ng malamig na tubig, ay bumalik na sa trabaho si Levi. Mga kabantay, maraming salamat kung umabot ka na sa parteng ito ng video. Makikisuyo lang sana ako. Kung gusto mo ng ganitong content, ay i-click mo na ang subscribe button. Piliin mo na rin ang all sa notification bell icon upang manatili kang updated at notified sa tuwing maglalagay tayo ng mga bagong kwento sa ating channel. Yun lamang po. Maraming salamat. Napakaganda niya talaga. Parang ngiti niya pa lang tanggal ng pagod ko. Ay, sambit ng binata sa sarili. Sumapit ang hapon. Nagawa na niyang sindihan ang lutuan ng kopra nang mapadaan si Mang Gimo. Oh, Levi, dito ka ba magpapagabi? Bakit di na lang doon sa bahay? Silip-silipin mo na lamang ito. Malamok dito at madilim. Sambit ni Mang Gimo. Di na po. Dito na lang po ako. Baka masunog pa eh. Dala ko naman po yung duyan at saka sa kapal ng usok eh hindi na maglalakas ng loob yung lamok na puntahan ako.
Wika naman ni Levi. Teka, nadala mo ba yung buntot ng pagi? Itabi mo lang dyan at baka kailanganin mo. Huwag kang tutulog-tulog dito. Napag-usapan namin ni Kapitan ang tungkol sa aswang. May nabiktima itong buntis noong nagdaang gabi. Plano ni Kapitan eh, mag-umpisa ng gabi-gabing pagroronda. O paano? Tutuloy na ako sa bahay. Mag-ingat ka ah. Bilin ng matanda. Opo, Mang Gimo. Huwag kayo mag-alala. Huwag lang magkakamali ang aswang na yan kundi tatamaan siya nitong latigo ko. Mayabang na sambit ni Levi. Bandang alas 10 ay tahimik na ang lahat. Si Levi naman ay seryoso sa kanyang cellphone habang binabantayan ang kanyang kopra. Walang kung ano-ano ay tila may malansang amoy ang humalo sa usok ng kopra. Baho! Ano ba yung naaamoy ko? Ang sakit sa ilong ah. Reklamo nito, sabay sindi ng tuyong dahon ng niyog upang ilawan ang paligid. Baka kasi may mabangis na hayop ang naligaw at may daladalang kung anong nabubulok na hayop. Nang ilawan niya ang paikot ay wala naman. Ngunit hindi mawala ang amoy. Lumipat na lamang ito sa pwesto malapit sa puno ng mangga. Ay, salamat. Nawala din yung lansa. Bukas ko na lang hahanapin kung saan yun nanggagaling. Sabay upo sa kanyang duyan at muling itinuon ang atensyon sa kanyang cellphone. Nang muling umalingasaw ang tila bulok na karne at isda. Napabalikwas si Levi at kinuha ang kanyang flashlight at paikot-ikot niya itong inilaw sa paligid niya. Tiningnan niya ang damuhan, ngunit wala siyang nakita. Nang bigla naman itong maisipan na ilawan ang puno ng mangga. Wala din siyang makita, kundi ang mga dahon at mangilan-ngilang maliliit na ibon. Nang makaramdam ng kakaiba si Levi, ay kinuha niya ang kanyang backpack. Inilabas nito ang kanyang sundang at ang buntot ng pagi. Ngayon ay napagtanto niya. Totoo ngang nasa huli ang pagsisisi. Mukhang dapat eh. Tinanggap ko na lamang yung alok ni Mang Gimo na doon na ako sa bahay nila. Iba na tong nararamdaman ko. Sambit ni Levi sa sarili nang bigla na lamang siyang makarinig ng kakaibang huni ng ibon. Napakalaki ng boses at wari niya ay sobrang lapit lamang nito. Muli nitong kinuha ang flashlight. Nagsindi ng dalawang tuyong dahon ng niyog at ikinalat sa kanyang paligid. Bigla nitong itinapat ang kanyang flashlight sa may mangga.
At tila nanigas ito nang mailawan niya ang mas malaki pa sa taong uri ng ibon. Itsurang uwak, ngunit mahaba ang leeg at may malaki at bilog na mata. Tila lumuluwa na ito. Dito nagmumula ang mabahong amoy. Lalong nasindak si Levi nang ibuka nito ang pakpak at nakita ang mga kamay ng isang tao na naroon. Walang ibang pagpipilian si Levi kundi ang magmatapang at harapin ang aswang. Binunot niya ang sundang at hinawakan ng latigo. Sa lakas ng apoy ng dahon ng niyog ay kitang-kita niya ang aswang. Dilat na dilat ang mga mata nito at namumula pa. May itsurang pagkaibon pa rin, subalit mas mukha itong tao. Malawak ang bunganga at sobrang bilog ng mga mata. Walang hinto si Levi sa pagsigaw at paghahamon sa aswang na ito. Sa pag-asang maaaring may makarinig sa kanya at saklolohan siya. Nakakahindik ang itsura at nakakapanlambot ng tuhod ang pagngisi nito na tila nangaasar pa. Kita din ni Levi ang malapot nitong laway na walang tigil sa pagtulo mula sa nakabukang bibig nito. Maya-maya ay narinig niya ang mga tahulan ng aso. Dinig niya ang iilan dito ay papalapit na sa kanyang kinaroroonan. Levi, iho, napano ka? Ayos ka lang ba? Wika ni Mang Gimo. Nagmamadali itong papalapit sa binatilyo. Daladala nito ang isang shotgun at kasama ang apat na aso nito. Aswang! May aswang sa mangga, Mang Gimo. Mabuti na lang at nailawan ko. Kundi baka kanina pa akong dinumog. Tama si Levi. Nakapwesto kasi ang kanyang duyan mismo sa ilalim ng sanga kung saan nakadapo ang aswang. Ibig sabihin ay posibleng matagal na siyang dinudungaw nito. Matagal na siyang pinagmamasdan ng aswang habang abala siya sa kanyang cellphone. Nanginginig ang mga labi ni Levi habang pumapasok sa kanyang isipan ang ideyang ito. Nang ilawan ni Mang Gimo ang manggahan ay nakita niya ang nag-aangil na nilalang. Ngunit mabilis itong umakyat sa tuktok ng puno ng mangga at doon ay kita nila ang pagbuka ng pakpak nito at lumipad.
Dinig pa nila ang nakakatakot na paghuni nito na walang katulad. Lumipat ito sa puno ng niyog at dumikit doon na parang tuko. Pinaputukan ito ni Mang Gimo, ngunit hindi ito matamaan. Tila hindi umaabot ang bala ng shotgun. Dahil naman sa putok ng baril ay naalarma ang mga tanod na rumuronda noon sa di kalayuan. Dito pa lamang nila nakitang lumipad papalayo yung aswang. Humuhuni at tila nagagalit. Mang Gimo, ano hong nangyari dito? Putok ba ng baril yung narinig namin? Tanong ng isang tanod. Oo, tama. Eh, paano? Itong si Levi natipuhan ng aswang. Ang mabuti na lang eh, hindi siya nadagit. Maigi pa eh sa bahay na natin pag-usapan to. Levi, doon ka na magpaumaga. Hayaan mo na muna yung kopra. Maluluto din yan. Mabuti pa nga po. Babalikan pa ako ng aswang eh. Pangalawang beses ko nang nakita yun. Yung una eh nung nasa daan ako pauwi sa bahay. Tinambangan po ako. Hinabol pa nga ako eh. Pagsusumbong ni Levi. Sa bahay na sila ni Mang Gimo nagkwentuhan at nagpaumaga. Nang magliwanag naman ang paligid, ay agad nang tinungo ni Levi ang kopra. Ay, mabuti na lang at hindi nasunog, kundi yari ako. Nang araw na iyon ay sumangguni si Levi sa albularyo. Ito ay upang mabigyan siya ng tamang pangontra sa aswang nang dahil sa tila natitipuhan talaga siya ng nilalang. Noong araw ding iyon ay nagkalagnat ng sobrang taas ang binata. Mabuti na lamang at nagamot agad siya ng albularyo. Wika pa ng albularyo na maaaring kilala siya ng aswang. Hindi alam ni Levi kung sino ito. Ilang gabi na pakiramdam niya ay may nagmamasid sa kanya. Tila ba palagi siyang sinusundan ng aswang. Dahil dito ay nangayayat si Levi. Hindi na rin siya makatulog ng maayos. Muli itong sumangguni sa albularyo. Sa pagkakataong ito ay dumayo sila sa isang barangay. Sinamahan siya ni Mang Gimo at ng kanyang tatay. Dito ay nalaman na mambabarang ang aswang na nangungursunada sa kanya. Ngunit sa tamang panggagamot at pangontrang ibinigay ng albularyo, ay naibsan naman ang mga nararamdamang pagkabalisa ni Levi. Kalaunan din ay natigil na ang panggagambala sa kanya ng aswang. Hindi malaman ni Levi kung paanong nagsimula ito at kung bakit nawala ng interes sa kanya ang aswang.
Simula nga noon ay hindi na nagpapaabot pa ng gabi sa daan nitong si Levi. Naging mas maingat na rin siya sa mga kinakausap niya at nagiging textmate. Naisip ng binata na maaari kayang isa sa mga textmate niya ang aswang na nangungursunada sa kanya.